Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid, no? So yun nga po mga kapatid, ilinalahad ko na po dito sa mga video ko kung kayo po ay nakakasunod. Ilinalahad ko na po dito ang patungkol po sa spiritual na larangan. So meron po tayo mga step by step na kailangan gawin para po mapagtagumpayan po natin ng maayos yung ginagawa natin sa spiritual. Yun nga po, ilinahad ko na po dito kung ano po yung debosyon, yung pondo, yung poder. So meron din po tayong bakod sa mundo ng spiritual na kailangan natin gawin, sambitin, para po magkaroon po tayo ng bakod sa katawan po natin, no? Meron po tayong tinatawag na extra ring protection, no? Na magsisilbing bakod natin na hindi tayo basta-basta mapapasok ng mga black magic, mga itim na mahika na yan, o ano po masabi nga, yung kulam, yung barang, yung mga negative entities, no? Yan po yung magsisilbi nating unang protection, unang bakod po natin, no? External barrier po yan. So gamitin lamang po sa kabutihan ng orasyon na ibibigay ko po sa inyo, at para po kayo ay kasiyahan ng Banal na Espiritu Santo. No, ano po ba itong bakod na ito? Ito pong STM po ay bumabalik po, no, sa gumagawa sa iyo kung ano yung ginagawa niyang masama, no? Babanggitin ko na po. Kailangan meron ka ng debosyon, meron ka ng poder, isunod mo to, bakod, no? Ito po yung si Hamag, Taluab, Mihortap. Banggitin po ng tatlong beses. Tapos ang susi po niyan is yung Sator Arepo Tenet Oper Rutas. Tig tatlong beses po yan. Tapos ihipo natin sa dibdib po natin. Okay? Kung hindi ka po nagkakapagdebosyon, wag mo po munang gagawin ito dahil mayroon po akong i-upload na video tungkol sa paggamit po ng orasyon, kung ano yung mga advantages at saka kung ano yung mga epekto na sa katawan po. Yun lamang po at mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid.